Malaki yung itataas mga kasari kasi nakausap po yung isang wholesaler na malapit dito sa amin at yun nga ang itataas nila is 50 to 60 pesos. So napakalaking bagay yan mga kasari, no? So alright, good morning sa ating lahat mga kasari. Welcome back to my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So today is Thursday mga kasari, no? So kumusta kayong lahat? Kumusta yung mga sari-sari store? Ha? Sana tayong lahat ay pinagpala sa araw na ito and maraming binta na darating sa ating mga tindahan. So for today's video mga kasari, bago ko ituloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel at ikaw ay first time mong nanonood sa aking channel, huwag kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So welcome back to my YouTube channel mga kasari. So for today's video mga kasari ay ibabahagi ko lang ang isang bagay na ito rin ay fast moving din naman talaga sa ating mga tindahan. So kayo rin ba ay nakapag-stocks na? So dahil nga ay nagbabantang magtaas yung panindang ito. So talaga namang malaki yung itataas mga kasari kasi nakausap po yung isang wholesaler na malapit dito sa amin at yun nga ang itataas nila is 50 to 60 pesos. So napakalaking bagay yan mga kasari, no? So kung kayo ay hindi pa nagkaroon ng stocks, hindi pa kayo nag-i-stocks, kung meron naman kayong pang stocks dyan, kung meron naman kayong mga extra money dyan, so kung ako sa inyo ay mag-i-stocks na kayo kasi napakalaking itataas mga kasari. So kahit ito ay although hindi naman araw-araw na may bibili ng ganito, pero ito pa rin ay masasabi nating fast moving kasi hindi naman siya everyday hinahanap, pero pag weekend or mga holidays or may mga occasion ay talagang mabintang mabinta ito mga kasari. So ano nga ba yung bagay, ano nga ba yung item na nagbabantang magtaas sa ating mga sari-sari store? So ibabahagi ko sa inyo mga kasari and keep on watching. <laughs> So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa mga kasari at ito na nga yung aking tinutukoy na nagbabantang magtaas ngayon September. So ito na mga kasari, dahil hindi naman tayo maraming extra money. So hindi naman <laughs> ako maraming money, maraming pera. So ito lang yung aking nakayanan mga kasari. So ito ay aking nabili kagabi. Actually kagabi ko pa to pinabayadan doon sa wholesaler malapit sa amin. So ito ay tatlong case lang at noong isang araw ay nakapabili din ako ng dalawang case. So bali limang case yung aking stocks na ganito. So ito lang yung aking kaya. So mamaya kapag ka may sobra tayo sa ating benta, O may sobra tayo sa kailangan nating ipamili, bibilhin. So kung may sobra, ibili na natin, idagdag ko na rin ang Red Horse mga kasari. So ito yung aking tinutukoy sa inyo na magtataas, nagbabantang magtaas, kasi nga sabi na rin sa akin talaga mismo ng wholesaler dito malapit sa amin kasi nga suki ko na siya. So kilala niya na ako at sabi nga niya ay mag-stocks daw ako ng Red Horse kasi magtataas nga. So tinanong ko kung magkano ba yung itataas nila mga kasari. So sabi niya 50 to 60. So yun ang sabi niya mga kasari, na yung itataas niya is 50 to 60. So di ba napakalaki ng increase niya mga kasari, at talaga namang ang mahal na. Ang mahal na ng Red Horse talaga. Kasi ang case dito mga kasari, ito ay hindi pa nagtaas. So nasa 578 pesos yung isang case ng Red Horse. So hindi pa nagtataas yan mga kasari, irregular price pa yan. So kung magtataas na yan by September, so magkano na nga ba? Titingnan natin kung magkano na yung isang case. So ipalagay natin 578 plus, so ilagay lang natin na 50 pesos yung itataas. So 628 yung itataas mga kasari. At i-divide natin ng 6. Ayan. So 104 na mga kasari yung puhunan, di ba? Ang laki na mga kasari. Ang laki na talaga. So dito sa regular price niya mga kasari, ang bentahan namin is 115 pesos lang. So kung magtataas na siya, syempre nasa mga 130 na to. So bintahan na natin ng 130. Kung yun na nga ang masusunod na presyo mga kasari. So titingnan natin kung totoo yung sinabi ng isang wholesaler dito malapit sa amin, kung ganun ba yung susundin nilang presyo na idadagdag yung sinabi niya sa akin. Kasi napakalaki din naman talaga ng increase kung ganun, di ba? So talagang buti na nga lang ako ay nakapag-iwan na, naiwanan ko na din tong alak na to. <laughs> Ayan. So ito lang mga kasari yung aking ibig sabihin na ito yung aking ibabahagi sa inyo. Ito nga yung alak na nagbabantang magtaas. So yung aking kinuha mga kasari is litro lahat. Bali limang case na litro. Yung dalawang case ay nasa ref na mga kasari at ito yung tatlo na aking bagong kuha ngayon. So ito yung aking hinakot kanina, yung tatlong case. So yung mabenta talaga dito sa amin is yung litro naman, at yung 500 ml ay hindi naman gaano talagang fast moving yung 500 ml. So bihira lang may naghahanap ng 500 ml at meron lang ako ng isang case ng 500 ml mga kasari. So Yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at pinanood mo yung aking video. Ayan, kung ikaw hindi pa nakapag-stock, so kung meron kang extra money dyan, idagdag mo na ng Red Horse mga kasari kung ito naman din ay mabenta sa inyo. So shout out sa kapitbahay naming aso. Ayan. So, ito lang mga kasari, maraming salamat sa inyong lahat at sa mga gustong mag-stock ay mag-stocks na kayo hanggat hindi pa dumating yung September. Kasi by September talaga, first day of September ay magtataas na daw. So iwan ko lang dyan sa inyo sa mga area nyo dyan kung nagbabanta rin na magtaas, kasi dito sa amin ay confirm na na magtataas talaga. So kaya ayan, kung may extra money kayo, idagdag nyo na, ibili nyo na kung mabenta naman talaga yung alak sa inyo. Why not, di ba? So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at pinanood mo yung aking video. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel at napapanood yung aking video, huwag kalimutan i-like and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So maraming salamat and happy selling mga kasari, more sales and be God bless us all. Bye-bye until my next vlog.